Taga saan ba yun? Taga saan yung nililigawan mo?
Siguro po.
Taga Bispo.
Doon ko lang siya nakilala sa personal.
Gana.
Tapos parang nag-personal na ako sa kanya na ano, nag-vlog.
Na-in love ka pala sa kanya.
Tapos kilig-kilig, pinapakilig-kilig ko siya. Tapos nung tamaan ako sa kanya,
Tinamaan ka sa tinamaan. Hindi siya.
tinuloy-tuloy ko na. Abot talaga damdamin. Na kumabog kasi yung puso ko, kaya
Ay, yan yung ano mo, love letter ngayon sa ano.
opo, ibibigay ko sa kanya.
Love letter, bigay sa kanya ito. Para sa kanya.
Opo, para sa kanya. Hindi ko pa kabis.
Ano pangalan ng name niya?
Pinangalanan ko lang siya ng Kristal.
Ano ba yung name niya?
Pinangalanan ko sa Kristal.
Ah.
Kasi pag malaman ng iba, agaw sa akin, masasaktan ako.
Toto, Toto na in love daw Toto. Ah, naka-video to ngayon Toto. Kanino ka in love to?
Tapos ko po,
Ano pangalan?
Kristal.
Crystal.
Po.
Hmm. I-upload ko to ah, upload ko to ah. Oh, isa na sing-sing na para sa kanya. Nabigay mo. Ay, nabigay mo na.
Nabigay ko na po.
Yung yan yung sa'yo.
Ah, propose.
Ah, propose.
Propose ako sa kanya. Legal.
A few moments later.
Ah, may merinda to.
Bitin, busog.
Eh, kain ka muna merinda, may merinda.
Uy, nagkalkal ako ng baboy.
Saan babuyan?
Pwede ka na ruma. Oh, bigyan ako ng red.
Ah. Wow.
Wala tayong pasigardi dyan.
Yun nga, eh, pang ano ko sa cellphone.
Pag load.
Nagpagawa mo na ako ng CD, basag man.
So yung love letter to na ginawa mo, naibigay mo na.
Ano may hapon yun?
Habol.
Eh, may hapon.
Sa gabi. Mga ano ba, 7, 7, 8?
Ano may hapon sa'yo?
7, 7, 8, bali 50 na yun eh.
So, sa vlog nga pa yung iba, kung 20. 20 ka dyan.
20.
Diyan mo lang yung ano sa camera. Para meron tayong viewing.
Tama ko dito.
Oo nga, ano mga camera dyan pag nag-vlog?
20. Parang,
Dahil, dahil,
Ay, wala na.
oh, dali mo na yung ano, dali mo muna yung merinda. Ayun.
sir, sir, ano kaya to? Masarap, kasi masarap kaya ng pagmamahal.
Oh, 20, 20 lang. Ah,
Sir, sir, kasi sarap kaya ng pagmamahal niya to, sir.
kasi yung barya, ay, boss, saan ka, boss?
Sir, kasi sarap kaya ng pagmamahal.
Taga saan ka, boss? Ah, sige, boss. Para sa amin yun, boss. Ah, sige, sige.
Sir, sir, kasi sarap kaya ng pagmamahal mo to.
Oh, eh,
Ah, sige, sir, thank you po. Bye-bye. Thank you, Rita.